So welcome to E D F channel guys. At uh, sa video na ito ay share ko sa inyo itong twenty-four millimeter ko na carb na nilagyan ko lang ng air box. So panoorin niyo lang ito mga paps dahil ituturo ko rin sa inyo kung paano ko to ginawa. Dahil uh, syempre kadalasang mangyayari dyan kapag nagpalit tayo ng mga racing carb ay mahirapan tayo na magtuno kapag may air box. Anyway, kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag mo kalimutang i-subscribe at i-hit ang notification bell para ma-update kayo sa mga bago kong video na i-upload mga paps. Pwede rin kayo mag-comment sa ibaba kapag uh, may mga katanungan kayo. Okay, so bago ako magpatuloy, intro muna tayo sandali. So ito na po ang aking twenty-four millimeter na carb mga paps, nakakabit siya. Ginagamit ko to pang daily, pang service sa trabaho. Ang kagandahan nito ay hindi na ako nagpalit ng J-Tings mga paps, kasi naka fifty-seven millimeter na po itong aking piston. So diretso na siya. So ito po yung aking air box no, biniyak ko. So ipapakita ko sa inyo mga paps. So ito siya. So dito binutasan ko siya. Yan. At uh, nilagyan ko siya ng screen. Screen po ito sa speaker para makahinga ng maayos ang carb kasi naka twenty-four millimeter. So dito kita nyo, ayan. So dinikitan ko lang siya ng gasket oil, no, yung screen para hindi matanggal. So dito ay kapag gusto kong ibalik yung air cleaner niya, ay ibalik ko lang siya dito sa ilalim kung gusto ko na siyang ibalik sa stock. At sa kabila naman ay may butas akong dinagdag dito. Ayan. So nilagyan ko rin siya ng screen. Kita niyo mga paps, ayan siya. So pwede niyo rin itong gayahin mga paps kung gusto niyo ng mga ganitong setup ng motor kapag uh, naka-racing carb kayo. Pero subukan ko lang mag-experiment dito kung uh, pwede siyang lagyan ng filter sa hangin kasi importante yon para maiwasan ang pagpasok sa mga alikabok at buhangin doon sa piston. Kasi yon po ang dahilan sa pag-usok ng motor dahil sa dumi kapag nag-open carb tayo. So gawin ko na lang ito ng video mamaya mga paps kapag uh, nag-success na ang pag-experiment uh, ko. So yun mga bro, naka-andar na siya. Oh. Ayan. So okay na siya, nakasalpak na siya mga bro. So kung titingnan nyo ay um, okay lang siya tingnan, di ba? Hindi siya halata. So pasensya na kayo sa ingay mga paps na. Malapit lang kasi dito ang gym. Hindi siya halata mga idol. Tapos ito sa kabila, ano, tingnan nyo. Okay lang siya, di ba? Ayan, yung butas siya. Kapag gusto ko na ibalik sa stock, ay ibabalik ko yung takip niyan. Takipan ko yan, gawan ko yan takip. Yan, salamat mga idol.